na tungkol sa magsasaka, na dahil yan sa pagtatanong ng isang kabataan na tungkol sa kung paano ba ma- mahihikayat ang isang kabataan na para magsaka. Unang-una po, ang ating magsasaka ay talagang lugmok po sa kahirapan. Luging-lugi ang ating kabataan. Ay, kumbaga syempre, ang kabataan na magsasaka, ang kabataang matatanda. Tumatanda po ang ating mga magsasaka na kailangan naman talaga nilang may kapalit na kabataan. Na ang iba ay hindi na po talaga nagsasaka. Ayaw na pong magsaka, gusto na lang mag-aral at doon sa syudad magtrabaho. Kumbaga tinatamad na rin o ayaw na rin talaga sa mga magsasaka ng mga kabataan. Kasi nakikita nila sa mga magulang nilang magsasaka ang kahirapan at ang hirap ng buhay na hindi na sumusulong at hindi sila nakakaahon. Ganun po kalugmok ang ating mga magsasaka. Kaya dito po sa video ito ay papaliwanag ng ating Pangulo na kung inyong titingnan ay masisiyahan ba kayo? Sa, uh, ayon sa inyong obserbasyon sa sasabihin niya. At syempre may mga nakikinig sa harap niya na i- i- kumbaga may imagine nyo rin kung talagang naniniwala sila. At i-imagine nyo rin kung dismayado sila sa pinagsasabi ng ating Pangulo. Kaya maobserbahan nyo rin sa video ito. At ito naman po sa kabilang dako, si Chiz Escudero nagsalita na rin po dyan sa conference niya, sa press briefing niya na dyan sa Senado, na talaga namang gustong-gusto rin ng ating Senate President na si Chiz Escudero na sundin at ang talagang gustong sundin ang Supreme Court sa desisyon nila na ma-dismiss ang